Eat Bulaga inulan na naman ng mga sponsors. Bashers ng Eat Bulaga, napahiya na naman dahil sa nangyari. Eat Bulaga, nasa location na ng Sugod Campus. Ngayong Biyernes nga, ay gaya nga ng inaasahan, at una na nating napag-usapan noong Lunes pa lang September 8, ay pre-recorded episode pa rin nga ang Eat Bulaga ngayong Biyernes September 12. Dahil nasa location na nga ang mga Dabarkads. Na kung saan nga, ay gaya din nga sa mga naunang Sugod Campus ng Eat Bulaga, ay may live na pasilip nga ang Eat Bulaga at mga Dabarkads sa kanilang Sugod Campus. At maaga na rin ngang nagpasaya ang mga Dabarkads dito, kasama ang mga estudyanteng masusugod nila. Na talaga namang kitang-kita nga na ngayon pa nga lang, ay excited na ang mga estudyanteng masusugod ng Eat Bulaga at mga Dabarkads, na hindi nga lang mapapasaya ng Eat Bulaga, dahil marami na namang matutulungan dito ang Eat Bulaga. Ngayong Biyernes din nga, ay pinasilip na rin ng Eat Bulaga ang gagawing prod number ng mga estudyante para sa Sugod Campus. Na may ilan pang ang mga bashers na nagsabi na tila hindi nga daw totoo na may Sugod Campus ang Eat Bulaga, dahil nga sa sinasabi nga nilang dahilan na ito. Na tila hindi nga alam ng mga ito, na ang Sugod Campus nga, ay regalo ng Eat Bulaga sa mga estudyante sa iba't ibang lugar sa bansa, na noong February 2025 pa nga lang ay nagsimula na ito.
At dahil nga sa maling akala ng mga bashers na ito, sa Sugod Campus ng Eat Bulaga, ay may napahiya na namang bashers ang Eat Bulaga. Hindi lang yan, dahil kasama din ng Eat Bulaga dito ang kanilang mga sponsors. Gaya ng Birch Tree Fortified, Fudgee Barr, Choco Mucho, Zonrox, EO Executive Optical, Charmy, Oishi Crispy Patata, Ensure Gold, KFC, Flanex, Wilkins, Travel Geeks, at Yakult. Na ilan nga lang sa makakasamang mga sponsors ng Eat Bulaga sa Sugod Campus. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. At ngayong Biyernes nga September 12, sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, ay nagbigay pa nga ng clue dito si Maine kung saan silang campus susugod. At ito nga daw ay sa Region 3. Na muli pa ngang inulit ni Maine sa segment na Managin Mi 5. At kung napanood nyo na mga kapatid, Dabarkads at mga ka-highlights ang una nating video patungkol dito, ay marahil alam nyo na rin kung saang campus susugod ang mga Dabarkads. Na ayon nga sa mga netizens, ay ang next location nga sa Sugod Campus ay sa Balanga, Bataan, na sa katunayan ay September 10 pa nga lang, ay alam na nga ito ng marami. At kahit nga ngayong Biyernes, ay may ilan din ngang nag-comment nito sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Kaya naman, ay dapat na ngang abangan ang Sugod Campus ng Eat Bulaga, lalo na nga ang mga segments na dapat abangan dito gaya ng Periphery at Gimme 5, at kung mayroon pa rin kayang Eat Bulaga Olympics, gaya ng nangyari sa pangatlong Sugod Campus ng Eat Bulaga. Kaabang-abang din nga dito, kung sino kaya ang mga makakasamang mga guest performer dito ng Eat Bulaga. Dahil matatandaang sa tuwing may Sugod Campus ang Eat Bulaga, ay hindi nga mawawala ang mga guest performer nila dito.
At syempre, gaya nga ng nasa poster ng Sugod Campus ng Eat Bulaga, ay dapat din nang abangan dito ang lahat ng mga Dabarkads, lalo na nga si Julia at Tash, na makikita ng kasama din dito. Na syempre, ay marami na rin nga ang mga excited dito, para sa mangyayaring Sugod Campus sa Sabado September 13. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?